Yon, magandang gabi guys. Sus. Oras ng ligpitan na naman. Grabe oh, marami pang natitira. Walang ano, pinagbago. Napakarami pa rin. <laughs> Pare-pareho lang ah. Magulay maisda ah. Anong nangyari? Napakatumal. Ang dami pa namin isda guys ah. Ah. Oras na nagligpitan, marami pang natitira. Ayun. May sound pa. Oh, guys. Ligpitan na tayo mga kamog. Eh, napakatumal. Marami pang natitirang ano, titirang gulay. Paano yan? Ah, malaman bukas to kung mamamalingki pa o hindi. Kaya, ang dami nito. Gugulayin ko sana to. Magra-wrapper kayo bukas, hindi? Mag-wrapper kayo? Ha? Konti na lang yan. Okay. Dami, pati isda. Siguro isda, hindi mo na kami mamili bukas. Da, paubusin mo na namin yan. Dami. Oh, napakaraming tira pa. Gulay, baka ako konti lang. Baka ako lang ulit mamalingki nito.
Single ka na lang.
Oo. Oh, hindi ko alam. Kasi may saging, baka magta-tricycle na lang ako. Tricycle o ano.
Malalamog yung saging. Dapat yung medyo hilaw-hilawin pa.
Ah. Hala, mga hinog na rin yung mga saging kasi nila doon eh.
Oo, yung parang ano lang siya, parang
Hmm, alam mo naman sa palengke. Yung mga hilaw, tinatago nila yan. Yung daon-daon, dami pa niya, no? Wala. So yun, pakishare ng video at pakisubscribe na rin. Yan, paki-like. Ah, ano na, uh, seven thirty na. Naligpit na, naglilista muna ako. Yan, good luck po sa inyong lahat. God bless po, ingat po ang lahat. Maraming salamat mga kamog.